Yun mga idol, good morning. Good morning sa inyong lahat guys.
Manok bar. Wala na yun, madam.
Diretso mo na dyan sa ilalim, yung pinaglagyan ko dyan. Sa inyo, boss. Sa inyo, te, tanong lang.
So, mami kayo, may, may mami kayo?
Mami, meron ilan?
Ganda.
Ay, pandang tatak, wala po. Yung dragon lang. Saka malaya.
Ano, malaya.
Dragon. Patingin nga ng dragon din.
Isang bag? No, isang bag na dragon. Wala na? Ubus na? Ay, ubus na. Bale, may ano ka ba, dragon? Wala na. Dragon.
Ballpen dito, maki.
Ay, sila yung mango?
Nilagay ko dito.
Wala na pala, boss. Malaya na lang.
Ilan yung nilagay ko?
Dapat pala, twenty-two in order mo. Na ano?
Dapat nagtatali ng ballpen dyan.
Kaya nga eh. Sayang ang mami ba?
Sayang yung... Ay, ito, buwan, tutulok. Bakit wala ng mami?